Paano gumawa ng Apple account para sa ating iPhone. Sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano ito gawin. Actually, napakadali lang, so simulan na natin. Para gumawa ng Apple account sa iPhone, ay kailangan lang natin pumunta sa settings. Dito sa settings, kung wala pang Apple account na nakasign in sa phone mo, ay makikita mo itong Apple account. Ang gagawin ay i-click lang po natin yan. Dito, may dalawang paraan para mag-sign in, pero hindi muna tayo magsa-sign in dahil nga hindi pa tayo nakagawa ng Apple account. So instead na mag-sign in, ay i-click lang muna natin tong Don't have an Apple account. Dito, gagawa na tayo ng Apple account. So dito, i-type mo lang ang iyong pangalan, pati na rin ang apelyido mo, at birthday. Pagkatapos, i-click lang natin ang Continue. Para gumawa ng Apple account ay kailangan mo ng isang email address. Kahit anong email address, ang gagamitin ko ay Gmail. Pagkatapos, i-click lang ang Continue. Gagawa na tayo ng password para sa ating Apple account. So i-type mo lang dito ang password na gusto mo. Make sure lang na sumusunod ka sa rules sa paggawa ng password. I-type mo lang ulit ang iyong password dito sa verify. At pagkatapos, i-click ang Continue. Para magpatuloy ay kailangan mo rin ng phone number. Nakalagay na dito by default ang phone number ng phone mo, pero pwede mo itong palitan kung gusto mo, maglagay ka lang ng kahit anong mobile number. I-edit mo lang dito. Para sa verification code naman na i-receive mo, ay pwedeng text message or phone call. Ang pipiliin ko ay text message lang at pagkatapos i-click ang continue. Magte-text si Apple ng verification code sa mobile number na nilagay mo. So ito na nga, dumating na yung text. Ito yung code, i-type lang natin yan dito. Dito i-click lang natin ang agree. Kailangan mong i-enter ang passcode ng iPhone mo. Ito yung passcode na ginagamit mo para i-unlock ang iyong phone. Ang susunod na gagawin ay i-verify naman natin ang email na nilagay natin kanina. So i-click lang natin ang verify email address. Then, click send code. Magsisend ng verification code si Apple sa iyong email address. So i-open mo lang ang iyong email inbox. Ito na nga yung email ni Apple. I-open lang natin. Ito yung verification code. I-copy lang natin yan dito.
Meron pa tayong last na setup para sa ating Apple account. Ang gagawin next ay pupunta tayo sa App Store. Dito, try natin mag-install ng kahit anong application. So, itry natin ang games na ito. I-click lang natin ang Get at Install. So, ito na nga ang ibig kong sabihin, kailangan daw natin i-review ang ating account information. So, pindutin lang natin ang review. Dito, kailangan natin mag-agree sa terms and conditions. I-turn on lang natin ang toggle button na nandito. At pagkatapos, next lang. Pwede ka rin maglagay dito ng payment method, pero optional lang yan kaya pwede rin hindi mo na lalagyan. So piliin mo lang ang none. Ang importante dito ay ang billing address. So ilagay mo lang ang iyong full address dito. Pagkatapos niyan ay next lang ulit. Continue. Ngayon try natin ulit i-install ang app. Nagsimula na siyang mag-download, ibig sabihin niyan ay successful yung paggawa natin ng Apple account.